Hello guys, magandang tanghali. Ito na naman ako, nagbabalik guys, ang inyong lola. Ito, naghiwa ako ng kamatis at saka sibuyas, bawang, at saka naghiwa ako ng talong. Ayan, nakita ko sa aking uh, loob ng frigidaire. Nakakita ako ng talong. Uh, ano nga bang ating uulamin ngayon? Kasi mainit, hindi pa ako pumunta ng palengke. So nakakita ako ng talong at saka oyster sauce guys. Ayan, gagawa tayo ng paraan para magkaroon tayo ng ating uulamin. So gulay pa rin, healthy no. Anyway, kagabi may natira naman akong adobo. So ito, at saka haluan ko siya ng konting giniling. No, ayan. Mm. Healthy food pa rin guys, no. So atin, magigisa na tayo ng uh, sibuyas, bawang, at saka kamatis. Mag-umpisa na tayo guys. Kasalang na yung aking kawali. Ilagay na natin yung bawang. Ah, nag-decide ako na wag na ilagay yung aking giniling. Ano na lang, ah, sibuyas, bawang, kamatis na lang. Tapos ilalagay ko na lang yung talong at saka oyster sauce. Para maiwas naman tayo sa puro karne. Ayan. Tapos sunod natin yung sibuyas. Maging creative ka lang sa kusina mo guys. Magkakaroon ka talaga ng ulam. <laughs> Depende lang no kung may stock ka sa frigidaire no. Eh, ako kasi, pagka namalengke kasi, lahat pag nakita ko, maalala ko, lagay ko lang, saksak na lang sa frigidaire. Para pag tinamad ka na magpunta ng palengke, ayan, hanap ka na lang ng paraan kung ano maulam. Anyway, mayroon naman akong corned beef dyan. Kanina ulam namin corned beef. Nilagyan ko ng maraming sibuyas. May natira pa. Nagluto naman ako kagabi ng adobo. May natira pa rin. Hindi maubos-ubos yung pagkain namin. Hindi pa naubos yun. Luto ka naman na ng luto. Minsan nakakatamad talaga magluto, no? Saka naka, nakakasawa din naman. Hindi naman nauubos yung pagkain.
Tapos, lagay na natin yung ating uh, talong. Talong and one long. Ayan. Ang ganda talaga. At saka yung kamatis guys, durog na durog, no? Talagang ano yung kamatis, pinadurog talaga yung kamatis guys. Kaya ang ganda-ganda talaga tingnan, oh. Ayan. Sige, ganyan ka lang. Ayan. Ganda talaga. Beautiful. Tara guys, maglalagay tayo ng pampasarap. Okay. Kunti lang. Wisik-wisik lang. <laughs> Wisik-wisik lang ha. Grabe, ang init talaga. Pati pag sa labas ang mainit. Pag harap mo sa kalan, mainit pa din. Pero mas mainit sa labas ha. Okay guys, tatakpan muna natin yan. Okay guys, lalagay na natin yung oyster sauce. Ayan. Halo-haloin natin. Sarap nito kung may halo pang tokwa, no? Kaso lang guys, talagang napakainit sa labas. Pwede ka magluto sa bubong eh, sa hindi ng init. Okay. Ayan guys, ang aking talong. Ayan. Sarap kumain. Ayan, walang karne yan guys. Only kamatis, sibuyas, bawang. Saan ka pa? Kailangan maging creative ka sa kusina guys. O, ayan. Oh. So guys, ito na yung aking niluto ngayon tanghalian guys. Napaka-healthy, walang pork. Ayan, ha? Ayan. Ang ganda, no? Mapaparami ka talaga ng kain nito guys.
Guys, ito na yung aking niluto ngayong tanghalian namin. Talong, may gulay na kami guys, no? Ayan, nakaganda, no? Mukhang ang ano, masarap na masarap talaga. Ayan.
To be with it.
So guys, ito na yung niluto ko ngayong tanghalian namin.
Nga, gaya ng sabi ni Presidente kanina, hindi siguro itong mga tatanungin ko, hindi yun.
May gulay na kami, no? Hindi na kailangan pumunta ng palengke. Kailangan maghanap ka na lang, maghalongkat ka na lang diyan sa mga <laughs> sa lalagyan mo diyan sa ref, no?
Kung hindi mo maitatanong, mayroong privacy question doon sa pinaghihingalaan na naglabas ng video na yon.
Kung ano-ano na lang diyan. Uh, ito, oh, talong, oh. Ayan, oh. Oh. Mm-hmm.
And ayun, surprise, surprise, hindi siya nilabas.
Tara guys, kain na tayo. Thanks for watching.
Instead, ipunta
Don't forget to like, comment, share, and subscribe para updated pa kayo sa aking uh, susunod pang mga videos.
uh, supposedly private uh, At ang pinaghihingalaan din siya
Okay? Uh, magandang tanghali. Shout out pala sa aking bunso kung nasaan siya ngayon.
Sabi ni
Ang aking bunso, hindi ko na siya pangalanan kasi alam mo naman, busy-busy siya ngayon.
favor artista, coconut Uh, I think he did not ask for special treatment.
Uh, ito, bunso, ito na.
He was just saying na intindihin mo na.
Pagluluto kita nito.
Nang sa gayon ay huwag naman tayo
At saka sa aking panganay. Mm, ayan.
sa mga artista. But I understand your feelings, medyo ano lang, kasi napansin ko, may pa-busy-busy si Tito Eddie.
Magandang tanghali.